Uh, muli po, paalala po sa mga naiinis at nasasaktan sa aking mga uh, content. Paalala lam- lamang po, uh, mas masakit po itong uh, content ko na ito, kaya wag na wag po ninyong panonoodin at makakasama po sa inyo. Hindi po para sa inyo ang video ito. Uh, masaktan na po ang dapat masaktan, magalit na ang dapat magalit. Pero ako po ay talagang nag-aanyaya sa mga napadaan lamang po sa channel na ito na mag-subscribe, pakiclick po yung notification bell para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. Kagaya po ng lagi po nating sinasabi, habang hindi pa po pinale kung ano man yan, ay marami pa po ang pwedeng mangyari. Yes po, pwede pa rin pong baguhin yung petsa dahil November two nga, kung sakasakali, pwede pa pong baguhin yan. Kaya lang tatawid na po yan sa twentieth Congress para amyendahan kung uh, gagawin nga. At may nagtanong din po kung uh, posible pa, posible pa po ba na uh, mangyari o maganap yung uh, napag-usapan sa LEDAC na four years term at ang mga uh, mananalo ang siyang uh, entitled doon sa four years term na yon. Yes po, marami pa po ang pwedeng mangyari. Sabi ko nga po, hanggang hindi pa po yan nagiging isang ganap na batas. Pwede po kasi nga ibalik ng uh, Pangulo yan sa twentieth Congress. At uh, sabihan sila na ganito ang gusto ko. four years term, tuloy ang halalan sa December one, twenty twenty-five. So, nasa Congress po yun kapag uh, inamyendahan po nila yung uh, halimbawa lang to ha, <laughs> baka magalit na naman kayo. Uh, na halimbawang yan nga ang ginawa ng Pangulo at sumunod naman halimbawa yung Congress, yun po ang mangyayari. December one, twenty twenty-five ang halalan, four years term at ang makikinabang ay yung mga bagong mananalo. Possible po yan. Uh, mga kabarangay, uh, habang uh, hindi pa po yan napipirmahan, hindi pa po yan nabebeto, at hindi pa rin nagiging ganap na batas yung ratified bill na yan, ang uh, nananatili po na sinusunod ng COMELEC na batas ay ang Supreme Court ruling na ang halalan ay nakatakda po sa December one, twenty twenty-five. Lagi ko pong inuulit-ulit ito dahil napakarami po kasi ng mga nalilito. Uh, ang akala po nila yung ratified bill na ano, nagtatakda sa November two, uh, twenty twenty-six ay batas na at iyon na yon. Hindi po, wala pa po. Hindi pa po yan ganap na batas. Kagaya ng nasabi ko nga po, hindi pa yan pinirmahan ng Pangulo. Hindi pa rin yan na uh, ibineto ng Pangulo. At hindi pa rin yan po uh, dumating o uh, umabot sa prescription period na thirty days.
Totoo po ang uh, sinasabi natin na uh, after thirty days po, kapag walang ginawa ang Pangulo, uh, talaga pong magiging ganap na batas yan. At kung uh, wala talagang magko-complain, magrereklamo, magpipetisyon, ganap na batas na nga yan. Ang halalan nga ay magaganap na po sa November two, twenty twenty-six. Kaya lang po ay uh, marami pa po ang pwedeng mangyari. Kagaya po ng aking sinasabi, uh, sigurado po na mag- <laughs> marami na naman ang magtataas ng kilay at magagalit sa sinabi ko na posible pa rin po. Posible pa po na uh, ipalusot itong four years term sa mga bagong mananalo at tuloy ang halalan sa December one, twenty twenty-five. Possible lang po yan. Posibleng mangyari habang hindi pa nga po nagiging ganap na batas itong ratified bill po ng Kongreso at ng Senado. Mga ilang araw o linggo na lamang po at uh, yan po ay aabot na sa thirty days. Kaya uh, parang nakikita po natin na talagang yan po ay uh, hindi na pakikialaman ng uh, Pangulo sa tingin po natin. At uh, maaaring yan po ay umabot na sa te- uh, prescription period po na thirty days. Uh, hayaan na lamang po siguro ng uh, Pangulo yan. At alam po kasi ng Pangulo at alam din po ng lahat, pati na ng mga nagsulong niyan, na kapag yan po ay umabot ng thirty days at naging ganap na batas, ay tiyak po na may magpipetisyon. Tiyak po na yan ay uh, makakarating po sa Korte Suprema at ang magiging uh, resulta po ay uh, ang Korte Suprema po ang uh, magsasabi kung ano po ang kahihinatnan ng usaping ito. Muli po, Coiners Ring. Sa aking uh, palagay nga po, kung hindi po uh, ipipilit ng uh, Pangulo ang uh, napag-usapan po no, uh, noon sa LEDAC na four years term at ang mga mananalo po ang uh, entitled, ay malamang po na talagang hindi na po yan na uh, pakikialaman ng Pangulo. Uh, hayaan na lamang po niya kung ano po ang mangyayari nga. Kasi uh, nakikita naman po natin ilang araw na lamang. Uh, kung ibibeto niya yan, dapat noon pa niya ibineto. At kung yan po ay kanyang aaprobahan, eh di, dapat noon pa rin po. Kaya uh, yan po ang naiisip natin na isang uh, isang uh, win-win para sa Pangulo. Kung hindi na po niya yan pakikialaman, hindi niya ibebeto at hindi na rin niya pipirmahan. Dahil nga po yan ay uh, may patutunguhan pa rin po kahit uh, uh, walang gawin ang Pangulo dyan. At mas maganda sana kung halimbawa nga na yung uh, napag-usapan sa LEDAC ang isusulong ng Pangulo. So, is, ibang usapan na naman po yan na Uh, sa twentieth Congress na mangyayari yan kung sakasakali po. Hindi po imposible yung sinasabi ko, posible po. Pero hindi ko po sinasabi na yan ang magaganap. Ano po, hindi ko sinasabi na magaganap nga yan. Ang sinasabi ko po ay posible po na mangyari. Ibig sabihin, maaaring mangyari po at maaaring hindi rin. At uh, yan nga po ang uh, malinaw na nakikita natin. Hindi na aka, maaaring uh, hindi na nga aaksyonan ng Pangulo yan. Hindi na pipirmahan at hindi na po ibebeto. Aabutin na po yan ng thirty days. Ang uh, nakakabahala lamang dito mga kabarangay ay yung biglang uh, pagsuspende ng COMELEC sa registration na nakatakda sana sa July one hanggang uh, July eleven. Doon po sa mga ibang ipinahinto, agree po tayo dyan eh. Yung pagbili muna ng, uh, o hindi muna pagbili ng mga uh, indelible ink, okay po yan. Kasi may katuwiran <laughs> naman po siya eh. Pero wala po akong nakikita na maaring masira uh, kung uh, itinuloy na sana yung, uh, yung kanilang resolusyon kasama po sa COMELEC uh, Resolution one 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 three two, yan nga pong pagta, pagtatakda ng uh, uh, registration. Pero sinuspindi nga po kahit na uh, hindi pa po malinaw kung mapopospon man nga po <laughs> ang halalan. Ayan po yung nakapagtataka bakit. Uh, samantalang uh, abogado naman po yan eh, magaling po yan. Alam naman niya na kung kumbaga inbounding pa lang yung bola, uh, nasa ere pa. Hindi mo pa alam kung anong ang mangyayari. Uh, dapat tuloy-tuloy pa rin sana sila sa kanilang mga ginagawa. Although, ang sabi naman po ng COMELEC ay uh, nakahanda pa rin sila. Pero yun nga po, ang isang napakalaking katanungan, uh, bakit sinuspindi po yan? At uh, hintay-hintay lang pa po tayo. At baka uh, itutuloy din nila yan uh, kung sakasakali. So mga kabarangay, uh, sana po kahit paano ay may nabigyan na naman ako ng uh, konting kaliwanagan kung meron man. At uh, sa mga nalilito o nakakalitong uh, content ko, uh, nakiusap naman po ako sa inyo bago pa lang uh, magsimula yung aking content na hindi po para sa inyo yung uh, content na ito. Kung lagi po kayong nasasaktan, uh, lagi kayong naiinis, ay yung iba nga, pati sa pagmumukha ko ay inis na inis. Eh nasa inyo naman po yan, napakadali lang. Huwag po ninyong panoorin yung aking mga video. Napakasimple lamang po. COINERS Ring.